Kuha tayo ng mais guys kasi gusto ko ito saingin para sa ating kain, luto-luto natin. Yellow corn, wala silang puti dito eh, pero ako kontento na ako nito.
What's up guys? Welcome back to my vlog, Elmer Pals Buhay Switzerland. So ngayon mamili tayo doon sa France. At ang sasakyan natin ay tram mula dito sa Rive papuntang Mont-les-Sola. At nakababa na po tayo sa tram. Itong Mont-les-Sola ay border po ito between Swiss and France. Alam niyo na po, basta tumawid tayo sa ibang bansa, kailangan kumpletos tayo para walang problema.
Hello guys. Punta tayong France.
Tatlo kaming namili, ako, si Toto at saka si Jinilin. Para naman hindi boring kung maglakad mula doon sa border papunta sa Asian Shop. Sasakay din sana kami ng tram pero napag-isipan namin na maglakad na lang at nadaanan namin itong meat shop. Sabi ni Toto, pasukin natin, tingnan natin kung ano ang kanilang mga display dito.
Ano sinabi?
Siomai. Siomai, siomai.
Siomai pala ang hinahanap sa isa, hindi pala karne. <laughs> Dumaan na sana ang sasakyan na tram na mula doon sa Mont-les-Sola papunta doon sa Asian Shop. Dalawang stop lang naman, kaya mas prefer namin na maglakad na lang.
Magkano ang gupit nila dyan?
15.
80, 8, 12, 15.
10, 12.
Ayos. Ano, pagupit ka na. <laughs>
Akala ko'y magpagupit na si Toto kasi inaana namin yung barbershop at iniisip niya ng 10 milyong beses. Sabi niya, wag muna.
Ano, ayos ang paglakad?
Ayos.
Ayos. Mainit, hindi?
Hindi. Doon sa kabila mainit.
Jen, ayos ang paglakad, Jen.
Ayos!
<laughs>
Sarap, pawis. Natural na pawis.
Ayan, nasa harapan na pa tayo. Inaantay natin ang tram doon na tatawid.
International store.
Let's go! Whoop, baka may kasalubong.
At nakarating na tayo. Ang pangalan nito ay International Store. Tara at samahan niyo po kami.
So,
Kaso lang, ang problema.
Yan ang hinahanap mo, siomai.
Oo, ang problema, ilang kilo to?
napahawak si ate.
Hindi, mura lang yan. Nandyan yung presyo.
Sa harap niya.
Eh, buti tatlo tayo.
Kano? 100 pieces. Magkano hipo natin dyan?
20 euro.
20 euro. Ilang grams? Ayan.
Ilang grams eh.
700 grams, almost 1 kilo.
Ayan.
Kuha tayo ng mais guys kasi gusto ko ito saingin para sa ating kain, luto-luto natin. Yellow corn. Wala silang puti dito eh, pero ako kontento na ako nito. Ayan.
Ayan, puti. Ay, walang puti.
Ito, ang kunin natin yung medyo malaki-laki ang grano niya para masarap yung pagkain.
Malaki. Kaya na yung ano pala yung ano ko.
So gusto ko dalawahin ko. Ayan.
Mura na ito dito eh, kaysa doon sa Swiss sa Asian shop.
Tres.
Nagkukulang mga 3-4 na ito ang kada kilo.
Paalala lang po, kung mamili tayo at tatawid tayo ng ibang lugar, kailangan lang po ang bilhin natin ay hindi marami kasi pag dumaan tayo doon sa border, minsan may harang at ichicheck nila ang ating pinamili. Kaya mas mabuti na lang kung mamili tayo yung katamtaman lang po. Lalong-lalo na po kung karne ang bilhin, kailangan 1 kilo lang po bawat tao. At heto na nga, nag-abang na tayo ng tram. So tanungin natin sila kung ano ang nabili nila lahat.
Mga lagayan ng mga ulam.
Ano? Yung sa'yo din.
Saka ano.
Ayan na yung tram na sakyan natin. Parating na po.
Akin dinuguan at saka ano.
Sa lakto na pagkaistorya, no, nakarating na tayo dito sa Swiss. At maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsama sa amin sa pamimili sa France. At sa mga nagsuporta po kay Elmer Pals Buhay Switzerland, maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggat sa muli.